Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Dati po dun sa may room, di ba po eto yung dati room nila Tito Ram, tas yung dito to. Yun dun sa room natin, kuya, dati. Yung pa dun na parang igaan to, tas dun ako, tito, sa may baba. Pag po nakahiga ako, tas parang nagpupuyat. Meron po nagpaparamdam na matandang lalaki na nakatayo sa sulok. Hindi ko po siya pinapansin, yung parang sabi niya is, parang nagbibigay siya, tito, ng sign sa akin na matulog ka na, anong oras na, ganon.
Si Lolo yun!
<laughs> Hindi po to. Tapos, meron po, eh na nga po. Tapos nung nagpunta po ako dun sa may kwarto nila Lolo, eh nakatago po kasi yung wedding picture nung yung magulang po nila Lolo. Kita ko po yung lalaki, sabi ko, eto po kako, eto yun, sabi ko pong ganun. Doon ko lang po na-realize na. Tapos doon po, nung nalaman ko po yun, di na po siya nagpaparamdam.
Steve, ikaw, ano ang nakakatakot mong karanasan?
Nung bata ako, tatago-taguan kami. Isa sa pinaka nakakatakot. Nakatago na ako sa may iskinita. Yung pala may aso. <laughs> Narating kami hanggang Baraba. <laughs> Tapos nasubsob na ako. Hanggang sa nasubsob na ako, pumasok ako sa isang bahay. Dire-diretso ako sa loob. Pero totoo yun, tito. Meron dating ka-coworker si Tita Lisa. Pumunta sa computer shop. May pinakitang picture. Picture nung anak niya na nag-selfie sa simbahan. Tapos, pinakita sa... Ay, hindi pinakita. Nakita ko yung picture. Merong siya. Yung parang sadako yung kalahati nung muka. Nakatakip yung buhok. Tapos sa likod niya, merong parang nakadungaw na ganun sa likod. Tapos sadako talaga siya. Tapos simula nun talagang takot na takot ako eh. Kasi nasa picture talaga siya. As in, ang ginawa na lang nun, pinasunog na lang yung picture.
May nakita po ako, tatlong bakla. Nakita ko.
Bakla, okay. Oh.
Tumakbo ako. Tumakbo ako. Natakot sa bakla. Natakot po ako sa bakla.
Mag-isa lang ako noon sa bahay. Latag ako ng kama dun sa may sala. Tapos, ede, katulog na ako, di ko namalayan. Tapos na, sa gilid kasi noon may bintana na may kurtina. Yung lumang bahay, yung ganun. Pag nahanginan, gumaganon-ganon yun eh.
Tapos, nagising ako, may white lady sa ulunan ko. May lipad siyang ganyan. Tapos, first time ko kasing experience yun eh. May white lady. Lumulutang siya. Ganun. Tapos, hindi naman siya lumalapit. Pero, andun lang siya, steady lang siyang ganyan. Tapos, ayun, na pinikit ko uli yung mata ko, tsaka ako nag-relax. Kasi, ano ata yun, lucid dreaming ang tawag dun eh.
Paralysis.
Oh, parang ganun. May nakakakita kang ano. Yun yung nakita ko na white lady. May mahabang buhok tapos puti yung suot. <clears throat> So, ayun, syempre nag-pray lang ako noon. Tapos, ayun, yun yung isang kong karanasan na nakakatakot sa akin at kasi first time ko sa sarili ko. Dati naririnig ko lang siya, pero totoo pala. Yun lang ako nakakatakot.
Ngayon pag nanonood ng
Sa kabilang bahay.
Mm.
Yung kami po nila Kuya Alvin.
Mm.
Tapos si Luis po. Di ba po kami natulog sa may sopa?
Mm.
Yung, ano din po yun, malapit na rin mag November 1.
Mm.
Ang kala po namin, kasi yung pinto po, yung mahangin po.
Mm.
Pag hinangin po yung pinto, nagsasara.
Mm.
Tapos kami po ni Luis, parang binibiro po na pagka, parang meron kami, parang invisible po na sinulid.
Mm.
Na pagka hinatak niyo po ganun, bubukas. Tapos pagka binitawan niyo po, sasara.
Mm.
Tapos ginawa po namin ni Luis, ginanyan po namin, bumukas po.
Mm.
Pero wala po siyang hangin. Kasi wala po. Tapos parang binitawan po namin siya, bigla po nagsara. Yung impact po niya parang malakas po talaga.
Okay. Pero lahat kayo naranasan niyo lahat ito eh. Si Ate Mika lang hindi. Pero huwag kayong matakot. Nangyari to sa lumang bahay din. Tapos yata ako nun eh. Grade 10 years old ako, 10 taon o 9, mga ganun. O 8, mga, hindi ko maalala. Sobrang ano eh, sobrang nakakatakot. Kasi pagka tuwing naalala ko to, talagang yung balahibo ko, tumatay yung balahibo ko, tapos talagang parang namumutla, nalalamig, ganun. Siyempre masusunod yung mga magulang mo. Pagka, ano. Pero ang talagang nakakatakot dito, yung babae siya, may suot siyang nakaputi.
Tapos may gloves. Tapos may gunting.
Tuli.
Tuli.
Ayun, tinuli ako.
Kasi ako po parang sumisigaw-sigaw po ako dito. Sa ano, gubat po yun eh. Sigaw po ako ng sigaw. So, pag uwi ko po ng gabi, so natutulog na po ako. Parang yung, pag nakapikit po ako, parang yung nakita kong puro puti lang to. Tapos merong picture na ganyan. So, tas parang may narinig ako tumatawag sa akin. Tapos nagpaalam po ako kay mama. Sabi ko, ihi lang po ako. Tapos, so, sabi na, doon ka na sa labas umihi. Yung pagkalabas ko po, parang di ko na po alam kung anong gagawin ko to. Tapos may parang may tumatawag po ako hanggang sinundan ko po dito.
Ah, yun na nga. Di ba nag-sleep dream, sleepwalk siya?
Pagka ano dito, malala po yung sakit ko.
Tsaka nangyari sa'yo nung sa kabila, di ba?
Nung ano, nung nagising ka, nasan ka?
Nasa cemetery yata siya.
Hindi po, dyan lang po kailangan.
Sa kinikwento mo,
Sa ano dito, sa may dalawang puno po dun sa amin dito eh.
nandun ka.